Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong October 12. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa October, yan po ay 10, 12 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. At sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, ituloy natin. Yan, simplify muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 0 is 1, 1 plus 2 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. 1 plus 3 is 4, at 3 plus 6 is 9. Ganoon pa rin po sa bandang baba. 9 plus 4 is 13. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 13. At yun naman pong pangalawang numero natin o yung kapares po nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 3 plus 6 is 10. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong G's. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. 13 Gs or Gs 13. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At ayan, 2 digits po yung mga numero natin, 10 at saka 13. Simplify din po muna natin yan bago po natin sila isumada para madagdagan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Dito po tayo sa 10, 1 plus 0 is 1. At sa 13 naman, 1 plus 3 is 4. Ito po ang ating isusumada, 1 at saka 4. At unahin po natin isumada ang 1. Ayan, kukunin muna natin yung 10. Sumada Gs, 1 plus 0 is 1. Pwede rin dyan yung 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Pwede rin yung 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. At 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. At dito naman po sa 4, ayan, kukunin po muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po dyan ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong pwedeng pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong October 12. Meron tayong 1, Gs 37, 28, 19, 4, 13, 40, 31, at 22. Ayan mga idol, ganoon pa rin po. Rumble lang natin yung mga numbers po natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursonada po natin mga numero. At para naman sa ating sample, kinuha natin dyan ang 22. 22 and 10. The 19, 19 and 31. 28, 28 and 4. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero, mga sample po natin sa atin pong sumada ngayong October 12. Ayan, mga sample lang din naman po itong mga nakuha natin mga numero dito, pero kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong kumuha ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero dito. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong October 12, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.